Wala namang masama. Ito ang diretsahang pahayag ng aktres na si Barbie Imperial matapos niyang aminin na gustong-gusto niya maging bahagi ng prominenteng pamilya Gutierrez. Sa isang interview, hindi na napigilan ni Barbie na magbiro at maglabas ng saloobin tungkol sa posibilidad ng pagiging malapit niya sa pamilya. Ayon sa aktres, kinikilig siya sa ideya dahil positibo umano ang relasyon niya sa isa sa mga haligi ng pamilya, si Annabelle Rama. “Gustong-gusto ako ni Tita Annabelle. We're both single naman po. Wala naman siguro kaming matatapakan na tao," saad niya. Bagamat tila pabiro ang tono ng kanyang pahayag, naging usap-usapan ito ng mga netizens online. Marami ang nagtatanong kung seryoso ba si Barbie o bahagi lang ito ng kanyang pagiging witty at playful na personalidad. Samantala, tahimik pa ang kampo ng Gutierrez family ukol sa isyong ito. Sa ngayon, abala si Barbie sa kanyang mga proyekto ngunit tila may bagong plot twist sa kanyang personal na buhay na inaabangan ng publiko. Ano sa tingin nyo, magiging bagong Gutierrez nga ba si Barbie? Abangan ang susunod na kabanata. Wala namang masama. Ito ang diretsahang pahayag ng aktres na si Barbie Imperial matapos niyang aminin na gustong-gusto niya maging bahagi ng prominenteng pamilya Gutierrez. Sa isang interview, hindi na napigilan ni Barbie na magbiro at maglabas ng saloobin tungkol sa posibilidad ng pagiging malapit niya sa pamilya. Ayon sa aktres, kinikilig siya sa ideya dahil positibo umano ang relasyon niya sa isa sa mga haligi ng pamilya, si Annabelle Rama. “Gustong-gusto ako ni Tita Annabelle. We're both single naman po. Wala naman siguro kaming matatapakan na tao," saad niya. Bagamat tila pabiro ang tono ng kanyang pahayag, naging usap-usapan ito ng mga netizens online. Marami ang nagtatanong kung seryoso ba si Barbie o bahagi lang ito ng kanyang pagiging witty at playful na personalidad. Samantala, tahimik pa ang kampo ng Gutierrez family ukol sa isyong ito. Sa ngayon, abala si Barbie sa kanyang mga proyekto ngunit tila may bagong plot twist sa kanyang personal na buhay na inaabangan ng publiko. Ano sa tingin nyo, magiging bagong Gutierrez nga ba si Barbie? Abangan ang susunod na kabanata. Wala namang masama. Ito ang diretsahang pahayag ng aktres na si Barbie Imperial matapos niyang aminin na gustong-gusto niya maging bahagi ng prominenteng pamilya Gutierrez. Sa isang interview, hindi na napigilan ni Barbie na magbiro at maglabas ng saloobin tungkol sa posibilidad ng pagiging malapit niya sa pamilya. Ayon sa aktres, kinikilig siya sa ideya dahil positibo umano ang relasyon niya sa isa sa mga haligi ng pamilya, si Annabelle Rama. “Gustong-gusto ako ni Tita Annabelle. We're both single naman po. Wala naman siguro kaming matatapakan na tao," saad niya. Bagamat tila pabiro ang tono ng kanyang pahayag, naging usap-usapan ito ng mga netizens online. Marami ang nagtatanong kung seryoso ba si Barbie o bahagi lang ito ng kanyang pagiging witty at playful na personalidad. Samantala, tahimik pa ang kampo ng Gutierrez family ukol sa isyong ito. Sa ngayon, abala si Barbie sa kanyang mga proyekto ngunit tila may bagong plot twist sa kanyang personal na buhay na inaabangan ng publiko. Ano sa tingin nyo, magiging bagong Gutierrez nga ba si Barbie? Abangan ang susunod na kabanata.